Muna tayong buko. Dito tayo habang nag-aantay. Ayan, dito tayo sa Eastwood. Oh, dito lang kayo sa kanya bibili ng buko, malamig oh. Ayan, sa kaya ng Cubao. Dito tayo sa Eastwood. Dito ako sa Petro, no. Ayan. May ayan, sa may Eastwood, sa may Union Bank. Ayan, Union Bank, oh. Ayan. Siya lang buko makikita nyo rito, wala lang iba. <laughs> Oh, ang Dunkin' Donut oh, may heart oh. Buti pa yung Dunkin' Donut, may puso, no? <laughs> Ayun, may puso, ayun oh. Ang dami oh, nakita mo? Oh, di ba? Ayun, nakainom na tayo ng buko. <laughs> Ayan, Union Bank oh.